Kain tayo, guys. May kapitbahay, my friend. Pansit, kanin at saka gulay. At ang fried ay kain tayo. Ba? Ano, finish?
Ano yan?
Gumagalaw-galaw kasi.
Hindi yung signal ba? Nawawala. Wala.
Ano to? Diyan na. $4. Baka bukas.
Ano, four sit up lang. Ilan na? Naka 43. Ah, 42?
42, so naka-12 ka na. Sabi mo nung ano, 30 ka na.
Sarap nun talaga. Kaso mahal sa $4, no?
Yung bihon nila dito, yung ang liit-liit baga, yung dito na. Tapos parang mga putol-putol.
Saan?
Yung dito. Sa pansit. Masarap dito sa ano, ay sa vegetarian, no?
Oo, masarap yan dyan, mahal lang. Ba't sarado sila? Wait. Lagi dito ang ano.
Lagi dito ang
Haba ng pila dyan, no? Wala tayo viewer.
Saingan mo lang.
Ha?
Saingan mo lang alaga mo.
Hindi. <coughs> Bili ako.
Ah, mamaya ka ng gabi magsaing. Tapos yung adobo niyo mamaya din.
Alanganin na eh, pag magsaing pa ako.
Ako niyan, pag may pagkain ako, kahit merienda, nakain pa din ako ng kanin. Tapos pag may ulam nga ako, ganun. Pag nagutom,
Grabe, tingnan mo naman ang laki na ng tinaba ko.
Hmm. Malaki ako sa'yo ay.
Eh,
magsi-63 na ako.
oo. Di ba dati 60 lang? Ngayon, magsi-63 na ako.
Wala.
Kasi lagi ako nagkanin ako nung yung ano, kami lang ng ano, alaga ko dyan na lalaki.
Oo.
Kasi siya, yung kinakain niya yung leftover namin ng gabi.
Hmm.
Tapos ako, naluto ako ng kahit anong ano lang, kahit anong ulam-ulam lang na kahit itlog nga lang.
Ulam.
O kaya ay mga
Mag-63 ka, so it's a tie.
grabe. Ay, ikaw, 63?
Pumayat nung umuwi ako ng Pilipinas, nagbakasyon ako, ha? Pumayat ako isang kilo.
Hindi ka pumayat.
Hindi, pumayat ako isang kilo.
Parang mas lalo tumaba ka.
Hindi. Wala ako kaya ganong kumain doon, sis. Bakit? Hindi ko alam, ang daming ulam, pero bakit parang
Hindi kayo nagluto ng mga ano lang, mga sabaw-sabaw lang, mga lawoy-lawoy lang.
hindi. Puro karne, baboy, manok, isda.
Dami diyong gulay ay.
Mm. Hindi magulay din. Ano mga pamangkin ko? Mapili sa ano, pagkain.
Anong luto?
Napamit, ha?
Anong luto sa mga karne?
Prito, adobo, sabaw din, langka, palaging langka. Kasi maraming langka dun sa amin. Tapos yung may long beans, minsan repolyo din.
Mm.
Pero mostly ano, prito talaga. Ang pag may sabaw, hindi kakain sila. Yung,
Parang ganun din yung mga anak ko.
uy, ang ano sa pili sa ano, sa pagkain.
Ako gusto ko ay yung mga
Pinaksiw, yun ang ulam doon.
pagkain lang na
Bukid.
Pag mamalengke ako, 1,500 2,500 isang araw.
malayo ang palengke sa inyo.
Malapit lang.
Sa barangay lang o sa
Ah, market.
Sa barangay o sa bayan?
Hindi sa bayan.
may sasakyan naman kayo.
Ang daming motor doon. Tricycle, motor. Kahit ano lang sakyan mo, kahit ano lang dalhin mo.
Marunong ka magmotor?
Hindi ah. Takot ko lang, oy.
Marunong ako dati. Kasi muntik na ako madisgrasya.
Tumigil ka.
Natakot ako.
Dapat pala pag ganun, huwag kang tumigil. Para yung fear mo mawala.
Mawala.
Kasi naranasan mo na yung muntik ka na. <clears throat> Diyan din ang sarado, oh. Mm.
Ano ngayon? Holiday ba ngayon?
Doon sa kabila bukas lahat.
Thank you, Del. Saan kayo?
Kain! Kain, Del!
Ano ka ng video ka?
Ano lang naman yan, pang ano yan, pang upload.
Ang YouTube yan?
Mm. Wala na akong 13 minutes eh. In-upload ko kanina.
Kahit alas 12 ako umuwi.
Anong oras na?
Pagdating ko, pakainin ko na lang yung alaga ko.
Anong bibilhin mo sa kanya?
Hindi ko alam. Mamili ako dyan, oh.
Anong paborito niya dyan?
Kahit ano lang din, ah.
Buti nga ang alaga mo, di mapili, no?
Hindi. Basta may karne lang, manok, or isda. Kahit isang gulay lang.
Hindi talaga siya vegetarian.
Hindi. Kahit ano lang gawin ko dyan sa bahay. Karne, kumakain karne.
Buo pa ang ngipin niya?
Hmm?
Buo ang ngipin?
Hindi ah. Ligab ko lang yan siya.
Na maliliit.
Saan kaya si Mel?
Ewan lang.
Huwag kanya ngayon?
Ano sabi niya nakaraan? Wala siyang sabi nakaraan?
Sa basura ko din 'to galing.
Yan? Saan tayo? Ano? Ito kanila pa dito, oh.
Tsinelas?
May ano pa, may tag pa na yung
Tag. Ito kanina ng umaga, oh.
Ah, kanina mo lang yan? Sa atin din?
Mm.
Pagdaan mo?
Ha?
Pagdaan mo
Pagdaan ko, di ba nagbumaba ako? Sumilip ako. Ay, nakuha ko isa. Ginamit ko agad. Hinunasan ko lang.
Madaming malalagay.
Mm.
Kahit yan lang ang dalhin mo mag-market.
Hmm. May cellphone ka na, may stand ka pa. May tubig pa na yung maliit na,
Ay, oo.
pang ganyan oh. Yung bag ko nga puno nga, eh. Parang oo, yung pula ko galing din basura yun.
Bag mo?
Ang dami din laman ay.
Hmm. Meron akong dalang shoulder bag, brand new, yung sa Adidas. Adidas na maroon.
Saan?
Hindi pa nagamit, ah.
Ba galing sa Pinas?
Hindi, ah, diyan lang din sa baba.
Ah. <clears throat>
Hindi pa nagamit, nakatali pa yung strap. Ah, sobrang daming bag ko.
Baka yung mga nag-aano yun ng yung mga ano yan, nagde-deliver sa online selling.
Hindi, ah.
Bakit may mga Shein na
Ang dami kong brand new. May dalawang Uniqlo akong t-shirt na brand new, naka-plastic pa, hindi nagamit. Bakit kaya tinatapon na?
Anong size?
Kasya sa akin.
Ito, dalawa itong black kaso ang laki ng isa.
Marami akong black na nalabhan ko na yun lahat. Lahat ng basura ko pinaglabhan ko na. Kasi pag nandyan sila, hindi na ako makalaba.
<clears throat> Ito lang mahirap dito 'no, wala man lang silang libreng tubig. Sa atin ay 'pag may kainan ay may libreng tubig.
Hindi din.
Ha?
Pag mineral water, magbayad na din. Alam mo yung piso, piso coin?
Eh, may libreng tubig ah, sa kainan.
Pero, pero hindi ka nakakapag sa mga probinsya, oo. Pero ngayon yung mga mineral water na,
Ah, sa ano, yung 'pag sa mga mall, walang libre.
bibili ka talaga. Hindi kahit sa mga karinderya din. May libre sila pero nakakatakot baka mamaya.
Hmm.
Sa amin, kahit pangluto, mineral water ang ginagamit.
Saan?
Sa amin?
Dito? Sa inyo?
Pinas.
Nabili kayo. Bakit wala kayong inumin doon? Na tubig?
Bomba?
Oh, hindi pwede inumin.
Hindi na. Dati doon kami umiinom eh. Ngayon parang ano na siya, parang
Sa bahay din. Bakit ewan ko, bakit nagmi-mineral na din sila?
Wala na.
Sabi ko eh, bakit hindi na lang mag init lang ng tubig at i-stock lang yung tubig?
Kasi ang pangit na ngayon, parang may tina na ba? Ang tubig.
Nagtaka ako nung umuwi din ako.
Parang ang pangit ng lasa.
Nagpapa-deliver sila ng tubig. Tag 35 ba gayon?
Mahal naman sa inyo eh.